Hi guys! Ako nga pala si Cesar Ian Chioco, pero tawagin niyo na lang akong Shocks. Kung nakikita nyo, pamilyar yung background ko, di ba?
Oo, kasi background ko yan eh.
<laughs> Stress nga dyan. Bakit nga ba boring ang summer mo? Bakit nga ba? Kasi, unang-una sa lahat, wala kang ginagawa. Hindi ka kumikilos, hindi ka gumagalaw. In short, wala kang ginagawa para malibang ang sarili mo. Hindi ka naman makagala kasi walang pasok. Walang pasok equals walang pera. Walang pera equals walang panggala. Walang panggala equals boring. Boring equals tambay na lang. Wala ka namang panload para ma-text si crush o kaya si girlfriend na hindi naman nagre-reply sa mga text messages mo. Yung inaasahan mong makakabawas ng kaboringan mo, yung internet, wala rin.
Mahal naming ina.
Kainis, di ba? Pero andyan ang free FB ng Globe. Pero, ito lang ang paulit-ulit mong ginagawa. Scroll down, refresh, scroll down, refresh, scroll down, refresh. Pag may kachat ka naman, eto ang madalas na nangyayari.
Tagal naman mag-reply na ito.
Sinsoned ka palagi. Minsan pa nga, ang mas masaklap, hindi man lang nabasa yung chat mo. Unseen zone. Sa labas naman ng bahay, ito ang ginagawa niyo ng mga tropa mo araw-araw. Tambay. Saya, di ba? Nagbibilang ng mga chicks. Yun ang daily routine ng summer mo. Tulog, tambay, kain, free FB, mantrip ng mga kapitbahay.
Ano ba yan?
Tambay, kain, tapos tambay ulit. Minsan nga, <laughs> wala nang ligo-ligo eh. At ito ang pinakamatindi sa lahat. Yung inaasahan mo magbibigay ng panandaliang kaligayahan sa'yo ngayong summer, wala rin. Yun yung swimming. Hindi matuloy-tuloy. Yung swimming nyo ng mga classmate mo, <laughs> na halos isang buwan ng pinagpaplanuhan. Pero hanggang ngayon, ayun, plano pa rin siya. At ang masakit doon, parang plano na lang talaga ang swimming with classmates na matagal mo nang inaasam-asam. Actually, Hindi naman talaga boring ang summer eh. Nasa iyo na lang yan kung paano mo gagamitin. Kung gagawa ka ng paraan para maging enjoy yung summer mo, ayos yan. Ayun lang. Hanggang sa muli guys. Paalam! Ayun guys. Salamat sa panonood. Bago lang ako dito sa YouTube kaya medyo ano pa yung video ko. Gusto ko rin kasi maging isang magaling na vlogger. At hindi ko yung kaya kung mag-isa lang ako. Kaya kailangan ko ng tulong nyo. Kung may kailangan naman ako i-adjust dito sa video ko, kung may kailangan akong baguhin o idagdag, paki-comment nyo na lang po sa baba. Yun lang po. Salamat. Support po Filipino vloggers.
Ay, kaya sa background ko, gagawa na ako ng video eh.
Thank you. Sorry ah.
I miss this place.
<laughs>
<laughs>